Good morning mga kois, no? So tapos na tayo lahat magpakain. Manok, bibi, kambing at siyempre yung mga baboy. So thanks God kasi naka-recover na yung mga biik natin at malalakas na sila kumain. Yung dalawang takal, medyo parang kulang pa sa kanila pero okay lang yun dahil papakainin ko mamayang tanghali naman yan. Dalawang takal yung papakita ko sa inyo yung takalan. 17 sila kasi 21 yan eh. Nadalihan tayo ng apat pero okay lang kasi hindi lang naman yung baboy natin, mga biik natin nagkasakit eh. Yung may-ari rin ng butakal nakaraan namatayan siyang dalawa. Tapos namatayan din pala siya ulit ng tatlo, bali lima namatay sa kanya. Ganon din yung nangyari. Nagtae ngayon, kinabukasan dead ball agad. Biglaan. Siguro sa panahon talaga yun. Tapos yung sa kapitbahay naman natin, hindi ko alam kung namatayan siya pero nagtae nang nagtae daw din yung biik niya. So mamaya yung nandun sa niyog, yung dyan, yung nandyan, pakakastahan natin yan. Oh, saka ito. Papakita ko sa inyo ang ating mga biik. Tsaka pala nagdala ako kahapon dito ng sisiw, yung galing dun sa bahay at pinakawalan ko na sila. Ayan. Pinakawalan ko na sila ngayong umaga. Nung isang araw din, bali 20 mahigit sila eh. Tapos meron pang naiwan dun sa bahay. Nung sa nakaraan, 7, kahapon dinala ko 7. Ayan, bali 14 na yung pinakawalan ko. Meron pang 10 yata yun doon. So ipapakita ko sa inyo yung biik. Malakas na kumain. Ayan, medyo malusog na sila. Wala na yung mapayat na mapayat. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ay. So ayan na. Malulusog na sila, ano? Oh, malinis yung pagkainan nila. Ubos talaga lahat. Oh, medyo nanghihingi pa nga eh. Medyo kulang pa. Ito yung takalan nila. Ayan. Dalawang takal na itong punong-puno. Ayan. So nakaka-recover na. Nakaraan akala ko mamamatay na talaga to. Buti naka-recover yan, yung batik na yan. Sobrang payat na yan at dalawang araw mahigit hindi kumain yan. Naka-recover na. Tapos ayan. Sa awa ng Diyos naman eh gumanda na uli yung katawan nila. Naka-recover na. Malalakas na sila kumain. Nag-inject pala tayo nung nakaraan ng vitamins para lumakas kumain sila ulit. Yan, sa awa ng Diyos medyo malakas na. Merong isa pang di ko alam pero hindi naman yung basang-basa yung tae. Ayan siya. Ayan. Medyo madumi yung pit niya pero okay na yan. Pagaling na, hindi naman basang-basa yung dumi niya. Medyo basa lang onte. So ayan. So, dito naman sa kabila, ayan, nagpadede na yung inahin natin dyan.
Yung mga biik. Mga magano na yan. Bukas mag-iisang linggo na yan. Miyerkules pinanganak yan. Bukas Miyerkules, ayan. Pizza 26 pinanganak. At ito naman, ito ay nakastahan na. Tapos na to, isang linggo na to. So ayun, inaantay ko rin na maglandi yun, papakastahan ko yun. At yun ang sinasabi ko, yung pakakastahan ko. Pupuntahan ko ngayon yung may-ari ng butakal. Ayan, nakahiga na yan. So, ang ating mga bibi. At ayun naman doon, naantay ko rin maglandi yun at pakakastahan din natin yan. Yan, yan, nandyan yan, nakalubog. Yung batik. So, as usual, no? Ayan, okay na yung mga piglets natin. Magtutumas na yung mga batik. Itong batik talaga ay 8 piraso yan. So, ang natira sa kanila ay 5 na lang. 4 yung batik at isang puti na lang. Nadali ho yung 3. Ayan. Sa 14 pieces naman, nadali ang isa. So, ayun. As usual, goods naman. Nung nakaraan talaga, akala ko yung mauubos na to. Talagang sobrang ano niya ito nakaraan. Nangayayat na at ayaw na kumain talaga lahat na ito. Pero ngayon naman nakabawi-bawi na. Goods naman na. So ayan, abangan nyo mamaya o di, baka hindi ako makapag-video pag nagpapakasta kasi dalawa lang kami. Ako maghahawak dun sa babae, yung isa naman sa lalaki. May-ari ng butakal. So bye-bye.